Ito ang unang labas na sanggol ng
Anak ng biik.
Anak ng biik. Isa. Yan, naglalakad na agad sila. Tingnan natin ang biik. Pagod na pagod na ang biik sa panganganak. Nakadalawa pa lang siya. Kaya mo yan, biik. Normal delivery po ang biik na ito. Nakapagod po ang manganak. Tingnan po natin ang mga biik. Baby pa po yan, pero ang likot-likot na ng baby. Yan po ang baby. Cute, cute, cute. Ang cute ng baby. Ito naman yung isa. Nagka-cry na ang baby. Dalawa na po sila. At ngayon, at ito naman yung pagod na pagod na si Piggy. Nag-labor pa po siya. Ilang araw na po siyang nag-labor. Bakit wala pang lumalabas na biik sa tiyan niya? Yan na po, umiiyak na po ang mga baby namin. Naiyak na po, naiyak na ang baby. Nililinisan na po siya. Pero naglalakad na po agad sila. Pero baby pa. Ito naman yung isa, ang cute-cute. Yan.